2:00 ng madaling araw, galing ako sa shift ko sa Eastwood. Pagod at inaantok. Normal na gabi lang sana. Pero nung gabing yon, may nangyaring hindi na bumalik sa normal. Nakatira ako sa isang lumang condominium sa Katipunan. Tahimik, mura ang renta, pero may kakaiba sa ambience. Minsan parang may nakatitig sa hallway. Pero sabi ko sa sarili ko, pagod lang ako. Sumakay ako ng elevator mula sa lobby. Mag-isa lang ako. Pinindot ko ang floor 10. Biglang huminto sa 8th floor. Wala naman akong pinindot na 8. Bumukas ang pinto. Walang sumakay. Tahimik. Pero may malamig na hangin na pumasok. Yung tipong kinilabutan ng batok ko. Inis pa nga ako. Baka may nagtrip na umatras sumakay. Pagdating sa 10th floor, bumukas ulit ang pinto. Lumabas ako. Bumukas ulit ang elevator bago ito magsara. Pero sa gilid ng paningin ko, sa loob may babaeng nakaitim. Mahaba ang buhok. Nakatayo lang. At nakatingin diretso sa akin. Akala ko kapitbahay. Pero may mali. Parang wala siyang emosyon at hindi siya gumagalaw. Pagpasok ko sa unit, binuksan ko agad ang laptop, nag-check ng emails para mawala ang kaba. Pero biglang may narinig ako. Nagtaka ako, wala namang ibang tenant sa floor namin. Sumilip ako sa peephole. Walang tao, pero may aninong dahan-dahang humarang sa ilaw sa dulo ng hallway. Parang may nakatayo sa labas ng pinto ko. Hindi ako lumabas. Hindi ko binuksan. Hanggang sa wala na akong narinig. Kinabukasan, tinanong ko yung guard. Sabi niya,
May babaeng tumalon mula sa 8th floor, 4 na taon na ang nakalipas.
Simula nun, ayaw na ng ibang tenant gumamit ng elevator pag madaling araw. Mula nun, kahit pagod, kahit antok, hagdan na lang ang ginagamit ko. Dahil hindi ko makalimutan ang malamig na hangin sa elevator at ang babaeng nakatingin sa akin nang walang kahit anong emosyon. Kaya kung may unit ka sa Katipunan, i-check mo kung 8th floor din ba ang laging humihinto sa elevator.